Ngayon, mga kaibigan, nagpapainit tayo ng ano natin. No? Butane muna tayo kasi naubusan tayo ng ano, shilling ay price gas. Ito man kaya yun, oh. Pero wala man. Walang laman. Walang pera. Yan. Minute na. Inuna natin yung ano, mga kaibigan, luya. No, inuna natin yan. At sinunod natin, agay, from TikTok rin itong lutuan natin, mga kaibigan, non-stick. So, non-stick to. Hintayin lang natin na pumula. Tingnan ninyo yung galing sa griller pan natin, no? Grill pan natin, no? So, ito na yun, mga kaibigan, gilunod na nato, no? Para siyang ano, yung gabi at saka yung manok natin. So, daming sabaw, mga kaibigan, no? Sabaw to kasi maulan dito sa amin ngayon. So, makikita ninyo mamaya, mga kaibigan, kung anong lasa nito, di ba? Ito na, mga kaibigan, kumukulong, kumukulo na. Masarap na to ngayon. Ganito lang ako mga kaibigan, magluto ng masarap na espesyal na tinulang manok. So, gilunod na nato ang ano, mga kaibigan, no? Saging. Then, itong harina. May isagula na itong harina ba? Parang magmukha talagang special na special. Next na to gilunod ang atong sili, mga kaibigan. Yan na ho, no? Gilunod na nato ang celery, mga kaibigan, or cornstarch. Ang purpose ng cornstarch, mga kaibigan, ay magpapalapot ng sabaw. Alam nyo kasi, mga kaibigan, kung alam lang ninyo, mahilig tayo sa gulay. Yung tinulang manok natin ay punong-puno talaga sa gulay. Yan. So, kung nakikita ninyo, mga kaibigan, yan na po, no? Sarap na. Ready to eat na ngayon. Yan na, mga kaibigan, ready to eat na tayo. Yan. Atong kanon is mais. So, mga on sa mi. So, ready to eat na. Sige, pray.
Buray, pangaway. Lord, salamat sa grasya na miyata Ginoo sa matag adlaw. Amen.
Uy, kaon na siya, bay. Sarap na. Uy, kita.